Nito lang pong mga ano, matagal na po kasi po ito sa akin. Kaso lang po, hindi ko po pinagdadasalan kasi nga po may bigat po sa katawan.
Pag nagdadasal ka,
Tapos po, opo, tapos po, yung lagi yung gising, yung parang may binabantayan, hindi malaman.
yan yung pakiramdam mo nga pumasok ka dyan sa pagiging antingero. Yan. Ang Latin, unahin mo yung mga Latin. Yan. Ilagay mo yan dyan sa tubig. Oh, yan, pati yung mga gamit mo na yan. May tanong ako sa iyo. Para saan ba yan? Yung mga agimat na yan?
Mga pangontra daw po.
Pangontra ng
Kung saan saan po.
at nangyari naman. O wala?
Hindi naman din po. Ah, hindi rin naman po.
<coughs> Yan.
Hello po.
Ah, ilang taon ka na naging ano, antingero?
Hindi ko matandaan.
Ha?
Mga ano ata, fifteen ganun, eighteen.
eighteen? Ano yung eighteen? Edad mo?
Opo.
Ilang taon ka na ngayon?
twenty-one po.
So matagal ka na nagagamit yan.
Opo.
Ba't uh, na- naisipan mo na lumapit sa Tresmundo?
Ma marami na po kasing ano yung ulo ko.
Marami nang gumugulo sa isipan mo?
Opo.
Ano pa? Ano pang mga pakiramdam mo?
Hindi ako nakakatulog ng ayos.
Hindi ka nakakatulog ng maayos ng gabi. Kailan pa yan nagsimula? Nung pagsimula mo ng pag-Latin o ngayon lang yan?
Nung binuksan ko po ulit.
Binuksan mo ulit ang Latin.
Yung,
Mga ilang taon na
nito lang pong mga ano lang po, matagal na po kasi yung photo sa akin. Kaso lang po, hindi ko po pinagdadasalan kasi nga po may bigat po sa katawan.
pag nagdadasal ka.
Tapos po, opo, tapos po, yung lagi yung gising, yung, yung parang may binabantayan, hindi malaman.
Yan yung pakiramdam mo nga pumasok ka dyan sa pagiging antingero. At yan din yung dahilan para umalis ka na sa pagiging antingero sa mga karamdaman mo.
Opo.
Eh bakit ang, ang naisipan mo dito ka sa Tresmundo lumapit? Ano bang mayroon sa Tresmundo na wala sa inyo?
Na nakikita ko lang po yung mga ano niyo po.
Mga vlog. So ibig sabihin pala niyan, malaking tulong pala ang ginawa ko na paglabas ng mga vlog.
Opo.
Kasi may mga tulad sa inyo na hindi nyo alam kung papaano alisin ang mga karamdaman na yan.
Opo.
Sa tingin mo ba, ikaw yung tatanungin ko, kung wala ang vlog ko, wala ang video ko at hindi ko yan ilabas sa social media,
Hindi ko po alam kung paano po ialisin.
hindi mo alam hanggang ngayon kung papaano ka gagaling sa mga karamdaman mo. So sa madaling salita, ang vlog ko pala ay malaking tulong sa mga gaya nyo.
Opo.
Iharap yung kamera. Malaking tulong pala ang pag, uh, pagbablog ko at nailabas ko sa ere na katulad sa iyo na matagal nang naghahanap ng tulong sa karamdaman nyo.
Opo.
Sige, tutulungan ka ng Tresmundo. Lahat ng mga gamit mo at ang Latin mo, ilabas mo.
Yun lang po yun, yung sinend ko po sa inyo.
Mm. At kahit masking isa, huwag ka nang magtago dyan. Ilabas mo na yan lahat at kumuha ka ng uh, mm, kumuha ka ng planggana o kaya anong pwedeng malagyan natin dyan na magkasya yung gamit mo at ang Latin mo.
Wala na po. Yun, yun lang po talaga.
Lagyan mo ng tubig.
Opo, ito lang naman po.
<clears throat> Yan. Ang Latin. Unahin mo yung mga Latin. Yan. Ilagay mo yun dyan sa tubig. Oh, yan. Pati yung mga gamit mo na yan. May tanong ako sa'yo. Para saan ba yan? Yung mga agimat na yan? May tanong lang ako sa'yo. Para saan ba yung agimat na yan?
Mga pangontra daw po.
Pangontra ng?
Kung saan-saan po.
At nangyari naman. O wala? Ha?
Hindi naman din po. Ah, hindi rin naman po.
<laughs> Lasya, i- ikuhan mo na yan. I- itutok dyan, itutok. Lulusawin natin. Pundo lang, pundo, pundo. Yan. Wala, wala lang kapangyarihan na yan. Ikaw naman, kuha ka ng tubig na mainom. Lusawin natin yung kapangyarihan ni Infinito de Diyos na kinikilala nyo, na nasa katauhan mo. Harap ka, harap, harap. <coughs> Yan. Okay. Ayan, yan, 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 ganyan. Sa pangalan ng Diyos, sila inuubusan ko ang espiritual na tubig. At lahat ng kapangyarihan ni Infinito de Diyos ay malusaw ng tuluyan. So, hmm. Okay, inumin mo. O, nga nga. Nga. Lunok, lunok. Pasok. Hmm. Good. Ayan. Pakiramdaman mo. Anong kaibahan kanina? Kumpara mo ngayon.
Okay, medyo okay, okay po. Na,
Pakiramdaman mo pa. Magbabago pa yan. Yung bigat ng katawan mo, bigat ng ulo mo, anong kaibahan?
nawala na po yung mga ano, bumubulong.
Nawala na yung uma, umano sa u- u- ulo mo?
Opo.
<laughs> O, ano yan? Anong masasabi mo? Totoo o gawa-gawa lang?
Totoo po.
Hmm. Marami kasing nagsasabi na lahat ng vlog na nakita ko ay content lang daw. Ay gawa-gawa lang daw. Eh bakit magka- magkakaiba ang mukha kung gawa-gawa lang yung content? Hmm. So ang sarap ng tulog mo niyan.
Opo.
Hmm. Makakahinga ka na ng maayos niyan. Huwag mo nang balikan yan ha.
Opo.
Oo, kasi wala kang magandang buhay na may dulot dyan. Kundi puro kamalasan lang yan sa buhay mo na yan.
Kaya, kaya nga po.
Mm. Hindi asinso ang buhay mo dyan. Hanggang kakatuka ka lang para makain mo sa isang araw. Parang manok ba? Kakha.
Kaya nga po, para nga pong ganun, ang bilis mawala ng kinikita mo.
Oh. Kaya nga, yung mga gamit na yan ay walang kwenta yan. Ikaw lang yung nagpapahirap sa buhay mo at sinasangla mo pa ang espiritual mo kay Infinito de Diyos na tinakwil ng espiritual ng mundo. Ngayon dito, malakas pa kayo kasi mautos-utusan nyo.
Opo.
Pero pag namatay kayo, kayo ang utusan ni Infinito de Diyos at sipa-sipain lang kayo doon ng iyong mga kaluluwa nyo.
Oo nga po.
Mahirap man paniwalaan, pero kung ayaw niyong maniwala, hindi problema nyo na yan. Pero yan ang katotohanan. Hmm, hindi, hindi, hindi ko na yan problema.
Naniniwala. Naniniwala naman po.
Oo, hindi ko na yan problema kung ayaw niyong maniwala. Basta, ang importante, kami mga Tresmundo ay nakatulong kami sa mga gaya mo na umalis na sa Tres, ah, umalis na sa pagiging antingero.
Oo, salamat po.
Mm-mm. Kaya wag mo nang balikan yan. Kung mayroon, kung mayroon man na magyaya sa iyo, nako, wag na. Tapos ka na dyan.
Oo nga po.
Mm.
Hindi na nga po.
So anong masasabi mo ngayon? Naka-vlog tayo.
Okay naman po ang pakiramdam. Nawala-wala po yung mga bumubulong po.
Nawala na yung bumubulong sa isip mo.
Opo. Opo.
O, kasi pag hindi mo talaga sinuko yan, hanggang tuluyan ka ng mabaliw niyan. Marami nang nabaliw niyan.
Oo nga po.
Oo. Baka balang araw niyan, eh, magasipa-sipa ka na ng lata dyan. Simula dyan sa bahay niyo, papunta sa labas. <laughs>
Po.
Nasya, gano'n na lang.
May, may mga katanungan ka pa ba?
Opo. Wala na po masyado.
Sige, hanggang dito na lang ako mga ka-vlog ko. See you next vlog.